Friday na! Sahod day pa! Ano ang dapat nating gawin sa iyong sahod? Hi there, this is Chinkee Tan, your pambansang wealth coach. Nako, napaka-excited po talaga no pagka Payday Friday! Uh, sana naman po eh, wag nang mapunta lang sa inuman, kainan, at syempre naman sa ating shopping app. Kailangan po, ano pong dapat natin gawin pag tayo po ay sumweldo na? Number one ay mag-ipon. Unahin muna natin yung formula income minus savings equivalent to expense. Mag-ipon muna tayo para gumas- bago gumastos para may matira sa ating pinaghirapang pera. Pangalawa, magbayad po ng utang. Ang utang po ay responsibilidad. Napakadaling mangutang pero napakahirap po magbayad. Tama po ba? Number three, siyempre, ang unahin prioritization. Kailangan mag-prioritize muna. Ika nga yung mga pangangailangan versus kagustuhan. At kung may sobra, eh pwede naman ika nga eh, i-reward ang iyong sarili. Pang-apat po, ilaan po natin ang pera sa investment. Palaguin po natin ang ating pera. Mag-isip po tayo ng long term para pagdating ng katandaan, eh meron tayong ika nga pera. At syempre naman, number five, pagpaplano sa pagbabudget. Diba? Planuhin mo ng sahod mo. Admit it or not, ang income po natin ay gamay. Pero ang gastusin natin ay daghan. <laughs> Anong hindi dapat natin gawin? Number one, wag lang tayo mag-aksaya. Iwasan na paggastos ng maluho o pagbili ng mga bagay na talagang gusto mo lang pero hindi mo naman kailangan. Pangalawa, iwasan po natin na maging ika nga eh, I deserve a break. Deserve ko to. Ay, pag yan, panay deserve lang, alam mong walang matitira, ni pisong duling. Pangatlo, wag lang po tayo maging impulse buyer. O kung ano lang naramdaman mo, kung ano yung gusto mong kainin, binibilin mo. Ang tinatawag po natin dyan ay one day millionaire. Sino po sa inyo guilty? Number five, iwasan po natin maging marupok. Yes. Ika nga eh, parating sigaw mo eh. O tukso! Layuan mo ako! Naks naman. O, wag kang, wag mo sabihin sa tukso na lumayo. Ikaw ang lumayo sa tukso. Tanggalin muna natin ang mga shopping app. Wag muna tayo pumunta ng mall. At syempre, wag tayo tumingin ng mga bagay na gusto lang nating bilhin pero hindi naman natin kayang bilhin. Sa pamamagitan ng wastong paggamit ng iyong sahod, maaari mo na masigurong ah, may mapat- matitira pa rin sa Payday Friday. At ang pera, ika nga ay magpapaginhawa ng buhay at hindi magpapahirap ng iyong buhay. Sana naman na-enlightened po kayo ulit. Sa araw na ito, tatandaan, tamang karunungan, tamang disiplina po ang susi.